Nagbigay din ng ayuda si Meme kaganapan sa naging party nila sa England. Kung lahat sila nalasing, ang KimPau naman ay happy na happy sa gilid. Malapit na sila papakin ng mga langgam sa sobrang sweet. Alam niyo naman si Meme, lahat ng mga nakikita niya ibubunyag. Basta KimPau, love na love. Be ready na lang pagpasok sa showtime. Tiyak na marami pang ilalabas na pagpasok nila. Abangers na nga sa mga paayuda. Ito nga ang ilang komento. Thanks Meme. Alam na alam mo talaga kung paano kami pasayahin. Kaya malakas kami. Malakas ka sa amin. Nanonood kami lahat lagi ng showtime. Basta ikaw at Kimmy ay naroon. Yung mga ganap sa London din, ang saya-saya. Ang aga-aga magkasama na sila. Pati sa pagkain, salo lagi. Parang mag-asawa, sanay na sanay magkasalo. Kaya ang daming nagsasabi na matagal nang magkarelasyon. Kasal na lang ang kulang. Ayon pa sa isang komento. Ang dami ng mga ASAP artista sa England. KimPau ang nangingibabaw sa paningin namin. Malamang sa malamang, ang mga dumalo dyan, mga KimPau supporters. Halos lahat mga seniors. Ganyan kalakas ang KimPau. Tuwing may tour sila, palaging present at hindi pwedeng si Kim lang. Full package lagi kasama si Paulo dapat. Sana marami pa silang paayuda para lagi kaming nakangiti. Sa next tour nila, mas nakakakilig pa ang ipakita nila. Anong sa inyo?